So yun, panibagong araw, panibagong vlog. Okay? And uh, last tres na kami natapos kagabi. So, yan yung mga hindi namin nailigpit kagabi. Hmm. Time check natin, eight thirty. Ayan. Hintayin lang natin si Maring Hera. Sila nang magliligpit nito at uh, ako na may magwawalis-walis na sa labas. Ayan. Buhay O F W. Buhay kasambahay. Okay, alright. Umpisahan na natin. Bye muna. Ayan, linis-linis na tayo. So yan. Nakamas ako dahil malikabok pa. Yan. Hinga muna tayo ng preskong hangin. So ito, medyo late na kaming gumising dahil sa puyat kagabi. Ayan. Kung naririnig niyo yung, yung ingay ng ibon, ayan, yun ang masarap dito sa bundok. Ayan. Saka yung ingay ng tubig sa pool. Sarap sa tenga, no? Kaka-relax. Ayan. Kaso lang, hindi tayo nandito para mag-relax. Ano? Araw-araw to, uh, trabaho. Hindi ako nahihiyang ipakita ang trabaho ko para makita nyo ang trabaho namin dito bilang kasambahay dito sa ibang bansa. Iba yung perception, iba yung pagkaintindi nila sa mga nag-a-abroad. Ha? Siguro dahil sa mga nakikita nila, sa mga post, o kaya naman dahil sa pinapakita ng iba, lalo na yung mga nagbabakasyon, na pinapakita sobrang, siguro sobrang daming, hindi siguro, ah, ah, real talk, sobrang daming pera, maluwang lang sa kanilang gumastos. Yan, magpa-party, magpakain, yan. So ito, ah, anyway, pera nila yan eh, pinaghirapan nila yan eh, hard-earned money nila yan eh. So wala, wala tayong pakialam sa kanila. Uh, yan din yung sinasabi ko, pera namin to eh. Yan. Ah, pinaghirapan namin to eh, kaya <laughs> wala kayong pakialam kahit saan namin dalhin. Ah, nasa sitwasyon tayo ng ah, pagsubok, lahat tayo. Hoping for the best, prepared for the worst, ika nga. Ano? Kailangan may nakatabi parati dyan, ah, kung ano man ang mangyari. Anyways, ah, malakas lang yung loob ko magsalita dito dahil alam ko late na rin magigising yung mga amo. Kasi nga late na sila natulog, natulog kagabi. Right? So, linis-linis muna tayo. So, ito, tignan nyo yung buhay namin. Pagising sa umaga, hindi ka pwedeng mag-relax, hindi ka muna pwedeng magkape-kape dahil ah, tatapusin mo muna yung trabaho mo. Yan. Kailangan ihanda mo muna lahat to para pagkagising nila, hindi ka masusurpresa kung ano man yung gagawin nila. Kagaya dito, ayan, pagkagising ng amo, kung gusto nilang magkape dito, eh, at least malinis na kaysa sa mamaya mo pa gagawin. Alright, linis-linis muna. Samahan nyo ko, gusto ko lang ipakita sa inyo. Yan, kung mapapansin nyo, bagong pintura yung deck natin. Yan. Yan, pati yung doon sa deck doon. Magpapatubig na lang tayo para mas mabilis.
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, never strong, never break. Memories like this never end, no, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Yan, patayin ko na. Akyat na ako doon. Hindi ko na kayo pwedeng isama doon. Ano?
Close to the sun.
Hello guys, good morning.
Yan, walang forever. <laughs>
Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. We won't forget your names. The tide is
So yan, kukunin ko lang yung hoover at mag-hoover tayo, guys.
gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Pag-alis nila guys sa Easter, kung aalis man sila, mag-general cleaning kami. Walang time minsan. Kasi parating bisita. Ayan guys, habang ginagawa yung, ginagamit pa yung ano natin, hugas muna tayo guys. Yan, mga hugasin natin.
So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there,
<sighs> So, yan. So, tayo dito. At didiretso ako ng check na natin yung C R. Ayan, may gumamit. Labahan na yan. Linisan ko na lang ito mamaya guys. May gumamit oh. May tumatalsik sa kayo. Yun guys, daming labahin. Lantsahin. Lantsahin. Yan. Wala ka pa malantsa. Ang dami pa dyan. Naghatid ng labahin yung alaga namin kahapon. Yan, nakasaksak, nakasaksak, nakasaksak. Dry-dry.
The ones who stood for something more, we won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we're setting sail. And all those midnight secrets told, we'll take 'em.
So, yan guys. Nakapagod. Pero okay lang yan. Laban lang. Laban lang ng laban. Sa hamon ng buhay. <laughs> Oh my God. Hilo ako guys. Siguro sa ano ito. Kulang sa tulog.